Dear Isay, ang tagal na mula nung huli tayong nagkita, pero ganun pa rin tayo. Wala pa rin pinagbago, sa tuwing nag-uusap tayo, puro tawanan at tawanan lang. <clears throat> Hindi pa ako nakaisip ng pagkakataon na nagkaroon tayo ng pagtatalo. Madalas kitang iniisip kung kamusta ka na kaya, ano nang pinagkakaabalahan mo. Matagal tayong hindi nag-uusap, minsan umaabot pa ng buwan. Pero kahit ganun, sa tuwing nagkakausap tayo, para bang walang araw o panahon na lumipas. Sobrang saya ko para sa'yo, sa lahat ng mga nakamit mo na sa buhay. Mapatrabaho, pamilya, at ngayon naman, pag-ibig. Hindi ako makapaniwala, parang kailan lang kasama pa kitang umaakyat sa hagdan ng Fatima mula 1st floor hanggang 7th floor. Kasama pa kitang nakikipagkulitan sa mga DotA boys nating kaibigan. Kasama pa kitang mag-duty sa ospital. Nagkokopyahan pa tayo minsan. Unang beses pa lang kitang nakilala nung first year tayo, nakasundo na agad kita. Ang saya mo kasi kasama, palatawa, walang arte at simple lang. Isay, ngayon ikakasal ka na sa wakas. Nahanap mo na yung lalaking magmamahal sa'yo ng panghabang buhay. Isa lang ang hiling ko para sa'yo. Sana lagi kang masaya at sana makayanan mo ang anumang problema o pagsubok na dadating. Andyan ka na, andyan ka na sa realidad ng buhay at alam ko kahit ano pa man ang mangyari, hindi ka pababayaan ng Diyos. Lagi siyang andyan nakabantay sa'yo, sa inyo. Ikaw naman, Bryan. Sana alagaan mo si Isay. Alam ko kahit hindi ko na sabihin ay ginagawa mo na. Pero hindi pa rin ako magsasawang ipaalala. Sana maging matatag kayo. Si Isay, ganyan yan. Akala mo sobrang lakas, walang reaksyon. Akala mo hindi nalulungkot. Masayaing tao. Pero pag may gumugulo sa isip niyan, tahimik lang yan. At sigurado ko alam na alam mo na yan. Hindi araw-araw puro saya. Darating ang panahon na magkakaroon ng mga pagsubok at mga araw na hindi kasing saya ng nakasanayan. Sana huwag niyong kalimutan na kayong dalawa ay iisa. Mula sa araw na to, iisa na kayo. Lahat ng desisyon, lahat ng problema, lahat ng mga pagsubok, dapat sabay niyong harapin. Kahit hawak kamay pa o kapit-bisig. Sa araw na to, isa lang yung hangad ko. Sana maging panghabang buhay ang kaligayahan na dulot niyo sa isa't isa. Isay, mahal na mahal kita. Pasensya ka na at wala ako sa espesyal na araw na to. Pero alam ko, naiintindihan mo naman kung bakit. Babawi na lang ako, huwag ka mag-alala. Lahat naman na magiging anak mo, magiging inaanak ko, di ba? O, sige. Best wishes sa inyong dalawa and Merry Christmas na din at Happy New Year. I love you. Bye!